Wala. Nawala.
Matatanggal!
Nawala.
B!
Natanggal.
May remover ata yan eh!
Siguro nga.
Di, nilagyan mo yung kilay!
Yan mga lods. Yan. Samahan niyo ako sa kalokohan gagawin ko ngayon. May napanood kasi ako sa ano eh, social media na prank ba? Na, ayan o, kung napapansin nyo, tinanggal ko yung isa. Yan, lalagyan ko kasi ng cream yan. Oh. Tapos, sila, lalagyan ko sila sa kilay. Sabay tatanggalin ko. Tignan natin kung ano magiging reaction nila. <laughs> Tapos maglalagay ako ngayon dito. Ah, basta mamaya. Baka mamaya eh, hindi na yung ganahan manood eh. Titignan natin. Ha? Titignan muna natin kung ano magiging reaction nila. Panoorin nyo gagawin ko mga lods. Pero bago yan, lagyan muna natin. Yan. Para basta na tayo. Yan. Wala na tanong-tanong, basta lalagyan ko na lang kilay nila mamaya. <laughs> Yan. Okay na ba? Okay. Hindi lalata. Okay, tara, samahan niyo ako.
Nagwang.
Hmm?
Nagwang.
May dumi ka rito, oh. Ano?
Parang basa kamay mo.
<laughs> Hindi. Nilagyan kita ng pampakapal ng kilay.
Ang pakapal ng kilay.
Hmm. Pampakapal ng kilay yan.
Baka fake yan.
Hindi. Pampakapal talaga ng kilay yan.
Ay, ikaw meron din?
Hmm. Ayan, oh. Nakita.
Ba't nilagyan mo? Ba't one-sided lang?
Tinatry ko nga lang. Siyempre, akin, tinatry ko lang sa akin. Tatanggalin ko rin naman yan. Yan. Para kumapal yung kilay mo.
<laughs>
Pero dapat hindi kalat. Yan. Dapat hindi kalat. Yung talagang may buhok lang talaga.
Ah.
Yan. Ayusin natin. Tanggalin natin yung kalat. Baka mamaya kumapal din yung ano eh. Yan.
Pina.
Dali.
Binababad yan?
Mm-mm.
Ilang ano, minuto?
Mga ano lang yan, mga uh, siguro mga isang minuto lang. Pero saglit lang daw yan eh.
Saglit lang daw.
Mm-mm. Kakapal agad yung kilay mo. Huh. Tayo natin. Okay na siguro.
Pwede na?
Oo, pwede na siguro.
Ngayon, ikaw muna tanggalin mo yung sa'yo.
Yan, tanggalin sa akin na.
Kakapal yan, no?
Hmm.
Kakapal.
Natin makapal.
Huh.
Wala. Nawala.
Ba't natanggal?
Nawala.
B!
<laughs> Natanggal.
May remover ata yan eh!
Siguro nga.
Di, nilagyan mo yung kilay ko!
<laughs> Sorry naman.
Anak, sorry!
Nagkamali lang.
Wala yan ah!
<laughs> Hindi maglagay ka na lang.
Di ako na!
<laughs> Uy!
Di!
Mamaya! Sorry naman!
Hoy! Mami! Pikit ako.
<laughs>
Tanggal na ito kilay ko eh. Wala na akong kilay.
Isa naman, isa naman.
Saan to? Paano mo to?
Huwag kang didilat, ha?
Ipa-clinic mo, eh paano mo to yung sa may gagawa ng kilay? Yung kilay, wala na?
O, dilat ka na. <laughs>
Dad!
Ay, ang ganda naman, ha?
Anong maganda dyan?
Pasensya na, ikaw naman nagkamali lang.
Tignan mo ko!
<laughs>
Ah! Wala si Dad! Wala na ako! Di na ako lalabas!
Ah!
Wala na!
Yung gano'n.
May pasok pa ako!
Nilalagyan na lang natin.
Ayoko! Paano mo nga ito sa gumagawa ng kilay?
<laughs>
Ikaw kasi!
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo na lang. Oh.
<laughs>
<laughs> Tingnan sa'yo. Oh.
Ba't wala pa din?
Sa, <laughs> wala ka pa din.
Ba't?
<laughs> Wala ka din.
Hindi!
Gusto mo makaganti?
No. Oh, meron pa.
Ah? Gusto mo makaganti? Si mami mo, si mami mo.
Oh, bakit?
Yari natin.
Uy, oh, ikaw mag-ano doon.
Ako, ako nga. Kuha na mo lang.
Okay, ikaw mag-ano.
<laughs> Hindi, may dumi ka, oh. Pampakapal ng kilay yan. Lagyan kita ng pampakapal ng kilay. Ang, ang nipis ng kilay mo.
Pakapal ng kilay yan, Mi.
Nakita ko sa ano to eh, pampakapal ng kilay. Pero ayusin natin, baka mamaya pati yung iba kumapal.
Saan mo nakita yan?
Social media.
Order daw ni Daddy.
Or, in-order ko.
Trending yan eh.
Saan? Sa TikTok?
Mm. Mm.
Sa tiyo mo?
Pampakapal ng kilay yan. Ayun, kuma-, para kumapal yung kilay mo.
Para di mo na kailangan yung magkilay araw-araw pag naalis ka. Nagbablog tayo. Instant kilay yan, Mi.
Instant.
Oh, literal na I woke up like this.
Tagal naman.
Saglit lang.
Tignan mo si Daddy, naglalagay din.
Mm. Lalagay nga rin ako eh.
Literal, Mi, Mi.
Bakit nilalagyan mo dyan?
May bigote siya, di ba?
Mm.
Pampakapal.
Kaya try ko lang ba? Kung totoo.
Mami, literal na I woke up like this yan. Eh.
Tagal naman.
Mm.
Ano yan? Ilang minuto ibababad?
Hmm?
Ilang minuto?
Mga isang minuto na siguro. Lagyan pa natin. Kulang pa eh.
Kailangan mo pa magpakapal na bibig. Bakit half lang?
Tinatry ko nga lang kung ano effect sa ano sa pati sa mga bigote.
Bakit ako tinatryan mo?
Siyempre.
Dapat ikaw muna.
Hmm. Okay na. Maglagyan ko nga. Ito nga ng kabila, lagyan ko.
Balik tayo. Balik tayo mamaya mga after one minute.
Hmm, okay, balik tayo. Okay na.
Okay na ata, okay na ata.
Tanggalin na natin.
Tanggalin na.
Pwede na yan.
Tanggalin na yan. Ikaw muna magtanggal, di.
Ako muna.
Oo.
Ah, tingnan mo. Dali lang.
Kumapal na.
Tarantado, bakit sa'yo natanggal?
Hmm?
Ay, ano, natanggal talaga lahat.
Hello.
Natanggal?
Oh, buang.
Natanggal.
Paano yung akin?
Lo. Lo.
<laughs> Natanggal.
Baliw.
Hair remover ata yan eh.
Hair remover ba nabili ko?
Ata.
Ala.
Buti mo, wala, oh.
Oh?
Kala ko pampakapal.
Baka ang dami pa naman nilagay kay mami.
Ga anuhin mo tong akin, anuhin mo tong akin, anuhin mo tong akin. Gagi ka.
Kamali ng bili.
Natanggal oh.
Nagkamali ako ng bili. Hair remover para layo. Kala ko pampakapal. Nagkamali ako ng in-order.
Tingnan mo, nawala, oh.
Nawala, malinis.
Oo.
Oh, di ba? Hair remover yan.
Patay.
Ano mo yung akin, gago?
<laughs> Drawingan ko na lang.
Joey.
Putang ina mo, gag.
<laughs> Drawingan ko na lang. Drawingan ko na lang. Diyos ko po, Mariosep.
Alo, alo, alo.
Ala.
Alo. Ano, tanggal.
Tanggal yun.
Ano po, trust?
Tangina.
Tanggal, gago ka di.
Hair remover pala yun.
Lagot ka di. Gusto mo makita, mi?
Patingin nga.
Dali. Hmm, tignan mo, tignan mo.
Aray.
Wala.
Tingnan mo.
<laughs> Aray ka.
Uy, nawala na, nawala na.
Aray.
Ka.
Sorry naman. Dodrawingan ko na lang.
Sasapakin na kita.
Eh, patingin, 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 patingin.
Tignan mo nga, mi. Tignan mo nga, tignan mo nga.
O tingnan mo, wala.
Dodrawingan ko na lang, be. Dodrawingan ko na lang.
Buang ka talaga, titang ano ka.
Aray! <laughs> May panglagay ka ba sa ano, sa sa
Ha?
Iwan ko sa'yo.
kilay?
Gusto mo majikan kita, mi? Majikan kita.
Badi ka kita.
Hindi, hindi, hindi mo majikan. Dodrawingan ko nga eh.
Oh, sige, drawing mo. Dali.
Ay ka na.
Oh, may pikit ka. Pikit. Pikit.
Hindi.
Pikit.
Bayad ko, alam ang pinaggagawa niyo sa akin, ah.
Dodrawingan ka nga ni Daddy ng kilay.
Dodro, dodrawingan kita ng kilay.
Aray.
Ang dali, hindi pa nga nag-uumpisa eh. Kung ano? Para kang ano.
Akin, ginawa mo ga abnormal yung ano ko.
<laughs> Pasensya naman. Kala ko eh, ano eh. Pampa...
Babae pa naman, di. Pag babae pa naman mahilig ko, ano, mag-makeup, makeup, tapos tanggalan mo ng kilay.
Kala ko pampakapal kasi.
Nga.
Huwag kang magulo kasi, papangit eh. <laughs>
Bibilisan mo!
Wait lang, anak ng teteng. Oh. Yan na. Mm.
One, two, three, dilat.
Meron na. Di ba may kilay?
Anong drawing yan, di?
<laughs> Kilay ka.
Ang pangit mo, mag, magdodrawing ka na lang, ang pangit.
Hindi, wala ka ba napansin? <laughs>
May buhok ko wala.
Aray ko, sampal.
Ako rin, me.
Sina, sinampal-sampal ako eh.
Ginanyan ako.
<laughs> Ano, anong pakiramdam na pinaprank? <laughs> Pakita, pakita ko nga ulit sa inyo yung ano. Yung ano. Ayan na oh. <laughs> Ikaw.
Mas masagwa kami.
Ang pangit. Ang pangit mo tignan mo lang kilay, di.
<laughs> Ikaw, ikaw. Ikaw, mas pangit ka. <laughs> Uy.
Ikaw din.
Ano?
Masagwa eh.
Pakiramdam. <laughs> Nakaganti rin. <laughs>
Ate sila kakain ng kung ano-ano.